Kuya Randy?
Oo nga, ni. Sa, ano, sa Pasay para suportahan ng contingent ng uh, Buwak ng Marinduque.
Ayun lang.
Oo. Medyo nandito pa lamang po kami, naghahabol kami dahil alas siyete daw ang huling barko.
Oras na.
Dapat tinawagan natin sila.
Sir, nag-ahintay yun?
Hindi, hindi ko tinawag. Ayan.
Para hindi magkasalubong siguro yun.
Ah, I see. Pero ang ganda, ano?
Oo, yung nandun sa may gilid lang ng ano.
So, dito naman, sir, pag ako na-uwi, ako lang text.
Mm. So, papunta na kami sa...
Ako
Kasama ko ang uh, mga magagaling.
Oo. Maganda sa maganda sa ka talaga. Magandang ano, oh.
Mamaya pa, hindi lang sila makikita kasi nag-rest sila.
Minsan ako naghahintay ng mga tricycle, tapos ako nasa likod lang.
Ayan, pakita natin.
Oo.
Kita-kita po tayo mga kababayan sa Pasay.
Para iwas sa lalay. Ay.
C C P Complex para sa Aliwan Festival. Ito po ang kauna-unahang pagsali ng lalawigan ng Marinduque sa Aliwan Festival kung saan ay uh, makakalaban ng mga prestihiyoso at mga magagaling at malalaking uh, mga dati nang lumalaban ano po sa Aliwan. Maraming salamat sa Dream Favor Travel and Tours at sa Mogpog L G U sa pagbibigay ng pagkakataon na masaksihan natin live ang uh, mga kaganapan dyan sa Pasay. Bukas. Actually, mamaya po ay uh, uh, anong tawag dito? Uh, e-ere ano, ang Reyna ng Aliwan.
Miss ano ba yun? Reyna ng Liwan.
Kung saan ay alas siyete po yan. Pero naka-live daw sa D Z R H pala eh.
One hand na. One hand lang.
One hand lang.
One hand lang si Tio.
Ano tayo nabangking?
Kaya nandito na po kami sa Balanacan.
Ah, one hand pa ay.
Mamaya na lamang ulit. Bye-bye po.
So,
Ay, salamat pala sa ating piloto ngayon, si Kuya Roger.
lagi kahilo ah. Parang medyo nauka.
Ayan.
<laughs> Hindi ako, di ba?
Si Kuya Roger ang piloto natin through
Pasukahan natin.
Di ba? Di ba? Good naman ako pagka, pagka nasa una.
Dream Favor Travel and Tours. Ayan.
Hindi naman ako nahihilo.